Okay, dito sa project na to, gagamit tayo ng illustration board size twenty by thirty. Pero ang kukunin lang natin dito is twenty by twenty inches. Tapos ito yung kalalabasan niya. Tapos yung, yung board na to, inisprayhan ko na rin ng illustration board na para at least may design man lang. Ganda tingnan. So yan, ganyan siya kalaki. Kasing laki siya ng electric fan o kaya yung gulong ng wave. Yan, tapos ikakat lang natin, kukunin lang natin yung twenty by twenty inches. Yan, kakat nyo yan line na yan. Wait lang, hanapin natin yung gunting. Okay, nakat na natin. And then, kailangan natin ng ruler. O, mas maganda kung may malaki kayong ruler o kaya meron kayong uh, compass na malaki. Since na wala tayong compass at wala din tayong ruler na mahaba, ito lang, twelve inches lang gagamitin natin. Kunin natin yung, yung gitna ng twenty by twenty. Meron pa naman ibang paraan para makuha yung gitna, pero ito lang yung ginamit ko, yung ginawa ko. So, yan. Once na nakuha nyo na yan, kailangan nyo ng thumbtacks or thumb pin. Ayan, ito yung ginamit kong ruler. Since wala tayong protractor or compass, ito. Nagbutas ako ng, pinutasan ko yung zero, yung malapit sa kanya. Tapos sa may six, may butas yan. Para dyan ko ilulusot yung ballpen or pencil na pangguhit natin. Yung seven, eight, nine, tapos ten.
Yan, so itong ruler na to, may mga butas na to. D I Y lang. Para makuha natin yung bilog, yung circumference niya. Yan, dun sa butas ng ten, yan, itang thumbtacks nyo or thumbnail. Secure nyo lang para hindi siya gumalaw, para mas maganda yung bilog. Tapos suot nyo na yung dulo ng ballpen or pencil dun sa butas dun sa may zero. Tapos paikutin nyo na para makuha natin yung perfect circle. Sana all perfect. Yan, sunod naman, lagay natin yung pin, pwede na sa nine, eight, seven, depende. So sa akin, kukunin ko muna yung six. Yan. Bali itong sa six, ito yung tatanggalin eh, yung kakat sa gitna. Yan, itong bilog na to, yan yung tatanggalin. Tapos sunod, dun naman sa seven nyo ilagay. Bali kasi itong guhit na to, ito yung magiging pattern ng mga spoons dyan ilalagay sa guhit na yan para pantay-pantay yung pagkalagay. Para hindi siya yung zigzag-zigzag. Mas mahirap yun. Para maganda yung kalalabasan niya. So, yan. Last natin yung sa nine. Yan. Ayun na. Tapos, kakat na natin yung line doon sa labas para makuha na natin yung bilog. Tapos pati yung sa loob na yan, tatanggalin natin, kakatin natin. Ayan, ganyan na magiging ano niya, pattern niya. Doon sa may guhit lang. Mas maganda unahin doon sa labas. So ito na yung magiging output niya. Ayan, ganyan ko siya kalaki. Tapos, tatry na natin dikitan ng mga spoons.
Yan. Ito namang guhit, ginagawa kong guhit, yan yung, dyan ako mag-i-start. Yan na rin yung pattern kung saan ako magbubutas, pansabit ng parol at yung sasabitan ng mga ribbon. Yan, try na tayo magdikit ng isa. Diyan ako mag-i-start, tapos dyan din yung, dyan ako palagi mag-i-start dito sa may baba. Paikot. Yan, pwedeng ganyan yung pagdikit nyo, depende naman sa inyo. Pwede naman dun sa mismong spoon kayo magdikit. Depende kung saan kayo mapapadali. Kung saan ang feeling nyo madali. Pero pagdating doon sa second layer, eh, medyo madalas yung dulo lang ang nadidikitan nyo eh. Yan. Ipakita ko sa inyo yung pangalawa. Yan, easy lang. Pwede naman din dikitan yung sa may likod banda para mas matibay. Yan, ganyan yung pattern niya hanggang sa pababa tayo. Ganun lang, mabilis lang. So on and so forth. So, ayan na. Patapos na ako. So, yung mga kinat nyo na handle ng spoon, pwedeng gamitin dyan sa baba para mas maganda tingnan. Yan, sundan nyo lang yung bilog niya. Tapos diskartehan nyo na lang kung paano nyo ididikit siya. Yan, yan na. Yan na yung output niya. Yan, salamat guys. Sana makatulong sa inyo mga kababayan.